Barbie Forteza at Jameson Blake nag-holding hands sa GMA Gala. Mula sa loob hanggang sa labas ay laging magka-holding hands sina Jameson Blake at Barbie Forteza. Mas lalong kuminis at pumuti si Barbie sa suot na gothic dress na ang tela ay isang latex. Mukhang laging basa ang aktres. Kakaiba ang kanyang estilo na parang ibinalik sa New Millennium na nakalabas ang belt sa dress. Ang gentleman naman ni Blake na siyang tagadala ng kanyang pouch. Si Jameson itong lalaking sa personal ay tahimik lang ngunit mabait dahil funny at talkative si Barbie. Ito ang personality na magmatch sa isang introvert. Nakakawala kasi ng stress kapag ganyang klaseng kaibigan ang lagi mong makasama. Silang dalawa ay laging nagka-bonding sa marathons, kaya doon nabuo ang kanilang relasyon. Matapos ang party ay kumain sa labas ang dalawa. Bakit kaya tuwing may GMA Gala ay nagugutom ang guest? Nangyari na ito noon na spotted si Beauty Gonzalez at ang kanyang asawa na kumain sa isang fast food chain. Sa susunod na naging gala, pinagtawanan nina Mariel Pamintuan at Riri Madrid ang liver spread. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Oh my God, kakain lang ako.
Tinakbuhan mo kami ha. Hindi ka lang makita sa event. Pati ba naman dito, tinatakbuhan mo na kami. Hi!
Ganda-ganda ni Barbie.
Ganda ni Barbie.
Picture na, te.
Grabe. Sweet. Ate Joan, ang tamis talaga nila. Ang tamis-tamis. Grabe.